Ikadalawamput apat na kabanata. Ang lupa ay sa Panginoon at ang buong narito, ang sanglibutan at silang nagsisitahan dito. Sapagkat itinatag niya sa ibabaw ng mga dagat at itinatayo sa ibabaw ng mga baha. Sinong aahon sa bundok ng Panginoon at sinong tatayo sa kanyang dakong banal? Siyang may malinis na mga kamay at may dalisay na puso, na hindi nagmataas ang kanyang kaluluwa sa walang kabuluhan at hindi sumumpa na may kabulaanan. Siya'y tatanggap ng pagpapala sa Panginoon at ng katuwiran sa Diyos ng kanyang kaligtasan. Ito ang lahi ng mga nagsisihanap sa kanya, na nagsisihanap ng iyong mukha, sa makatuwid bagay Jacob. Itaas ninyo ang inyong mga ulo, o kayong mga pintuang bayan, at kayo'y mga taas, kayong mga walang hanggang pintuan. At ang hari ng kaluwalhatian ay papasok. Sino ang hari ng kaluwalhatian? Ang Panginoong malakas at makapangyarihan, ang Panginoong makapangyarihan sa pagbabaka. Itaas ninyo ang inyong mga ulo, o kayong mga pintuang bayan. Oo, magsitaas kayo, kayong mga walang hanggang pintuan, at ang hari ng kaluwalhatian ay papasok. Sino itong hari ng kaluwalhatian? Ang Panginoon ng mga hukbo. Siya ang hari ng kaluwalhatian.